Grabe, ito na ata yung pinaka-excited akong gawin na vlog. Kasi itong bansang ating iba-vlog ngayong araw ay ang bansang pinakagusto ko, pinaka-paborito ko kasi napakaganda naman talaga. Kaya ano pang hinihintay natin mga master, sabay-sabay nating panoorin at samahan nyo ko sa bansang Switzerland! Hello guys, nandito na tayo ngayon sa train papuntang Zurich. Pupunta na tayo ng Switzerland sa wakas, our dream country. So lahat naman tayo siguro gusto pumunta ng Switzerland. So ipapakita ko na lang sa inyo for the meantime kung ano ang itsura ng Switzerland. So ngayon nandito tayo sa train. Kung makikita nyo yung train natin. Ayan ang train. So may mga view siya dito. Ito naman sa kabilang bintana makikita nyo guys yung view. Kaso puro puno pero ang ganda. Yung salamin niya medyo madumi. Mas madumi pa sa akin eh. So ang nagastos namin sa pamasahe, dapat mag-book kayo ng advance kasi pag late na kayo nag-book, ang mahal. 430 euro. How much? 43 euros lang yung bayad natin. 43 euros lang pala. Sorry guys. Sorry na. So guys, andito na tayo. 2 hours away from Paris. Tingnan nyo yung view. Gumaganda-ganda na talaga siya. So ayun na yung nagiging view natin dito sa bintana. Ayan, tsaka parang lumalamig na rin dito sa loob ng train. Parang nagiging malamig na. Kakain muna tayo kasi medyo nagugutom na tayo. Ganito yung cheese ng French. Parang walang lasa. Matabang siya. Welcome to Zurich, Switzerland! So nandito na kami ngayon sa Zurich, dito sa Switzerland. Ang lamig. So masaya kami nandito kami, nakapunta kami ng ligtas. Kaso ang dami naming luggage kaya mahirapan na naman kami nito. So guys, nandito na kami ngayon sa metro train. Hindi namin alam kung saan kami bababa. Medyo naliligaw pa kami. So ito, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Siguro aakyat kami dun sa taas. So yun yung mga kasama ko, dami naming luggage. We are finally here sa aming hotel. So ito ang aming hotel guys. Actually hindi to hotel. Ano lang to? Parang, ano ba tawag dito boy?
Guest house.
Guest house lang siya talaga. So ayan yung aming bed. Meron pa kami isang bed dito. So tagdadalawa kami dito. Malalaki talagang. Mukhang komportable ang aming higaan. So ayan guys. Pahinga muna kami saglit. Good morning guys. Welcome to Zurich, Switzerland. Mausok ang bibig namin. Diba? Lakas maka Switzerland na talaga. Dito tayo ngayon sa Zurich. So galing kami ng hotel namin dun sa likod. Ngayon maglalakad-lakad kami kasi mamaya magta-transfer na naman kami ng area.
Ganda rito guys, ang linis. At saka parang hindi masyadong maraming tao. Ayan ang view, ang ganda guys. Lalo na siguro pag maaraw. Mas maganda yung view natin. May tower tayo nakikita doon sa harap. Yan, ang ganda. Ma-enjoy mo kasi ano, maganda at saka malinis, di ba? At the same time, parang wala namang nangre-racist sa atin dito. So ayun guys, hindi natin alam kung simbahan ba to kasi may tower. Tas wala pang cross, hindi tayo sure kung simbahan. Ayun, may train doon. May... Ayan pa yung mode of transport nila dito sa Switzerland. Mostly dito sa Europe, no? Sabi nila mahal daw dito sa Switzerland. Check natin guys. Yung mga dito tayo ngayon sa grocery. Parang medyo mahal nga siya yung mga chichiri. Tingnan natin guys ha. Sample. Ito mga tinapay. Tingnan natin kung magkano. Yung croissant nila 1 euro. 1 euro yung mga croissant. Ay, mga tinapay 0.95. Parang same lang din sa Paris tsaka sa Netherlands. Sa tinapay dito sa grocery ha. So ayan. Tapos yung mga water nila 0.95, 1 euro, 1.20, 2.25. Parang same lang din. Yung mga Evian mura lang, 1.20 euro. So ito na nga guys, inom tayo ng unang chocolate natin dito sa Switzerland.
Pwede.
Parang Milo lang din. Masarap naman. So parang Milo. Ayan guys, nandito na tayo sa labas, ang lamig. Enjoy na natin ang Switzerland. Hi mga master, this is Master Jong. Baka naman pwedeng subscribe nyo na ang ating YouTube channel para tuloy-tuloy ang ating travel dito sa Europe at syempre sa buong mundo. O sige, watch nyo na yung video ko. Ito guys, hindi ko alam kung inuman ba siya pero tatry lang natin konti. Konti lang, mukhang malinis naman.
Ay naman yung shower, dito talaga sa tubig.
Ay, oo, masarap siya.
Totoo bang inuman ng tubig?
Ay kuya, hindi potable no? Ha? Puti, kala ko may nakasulat. Pero ininom ko, ang sarap. Kasi ito may, hindi ko alam kung para saan tong tubig na to. Ayan, ininom namin yung tubig dito. Tignan mo yung mga restaurant guys, ang ganda. Tapos ang puno, ayan oh. Ang nature dito sa city na to siya. Nasa Zurich na tayo, pero ganito yung lugar nila. Ang ganda. Tsaka malinis guys, wala kang makikita mga basura-basura sa daan. At tsaka yung mga tao, parang chill-chill, lakad-lakad lang sila. Tignan nyo guys, oh, ang linaw ng ano nila, ilog. Tapos may mga kalapati dito. Wala man lang katao-tao, siguro 2 pieces lang ayun. 2 pieces, 3 pieces. Tapos, yan, puro. Sarap tumambay dito, kaso medyo malamig kasi. Nasa 2 degrees ang temperature.
Ito yung pinaka-fresh na air.
Ayan. Ayan, no? Diba, kahit nasa city ka, Ang green. Para siyang Singapore na malamig. Tas wala masyadong tao. Tignan nyo guys, bababa tayo ha. Hindi naman tayo. Sana wag tayo madulas. <laughs> So ayun oh, may isda.
Yung mga isda.
May mga isda siya. Dahan-dahan lang tayo, baka madulas tayo. Medyo madulas yung daan. So ayan. Walang amoy yung tubig. Tas ayun yung bibi oh. Nakita nyo, ang cute ng bibi. So ayan, ang ganda rito sa Switzerland guys. Minsan, mapaisip ko na lang kung babalik pa ba tayo ng Dubai o hindi na. Kasi, ang ganda rito eh. Siguro may nagtanong din sa atin kung babalik pa ba raw tayo ng Dubai o magstay na tayo ng Europe. Sabi namin hindi, mas babalik kami ng Dubai. Siyempre, kahit naman hindi ganun kalaki yung sahod namin. Ako pala, sila kasi okay. Maganda yung sahuran nila. Sa akin naman kasi kahit hindi sobrang laki yung sahod ko. So sa Dubai na kasi yung ano natin, yung buhay natin. Maganda naman talaga sa Dubai. Andun na lahat ng kailangan mo. Masaya, di ba? Hindi ka malulungkot, pero nasa Pinas ka pa rin. Medyo modern na rin yung mga building dito ah. Pinaghalong modern tsaka mga luma yung building. Ayun, medyo modern. Dahil siguro city siya, hindi natin alam. Pero ang ganda, ang linis. Ayun oh. Wow, dito na talaga tayo sa Switzerland. Hindi ako mapaniwala hanggat hindi ko nakikita yung flag nila. So ayun yung flag nila. Ngayon, nafe-feel ko na nasa Switzerland na talaga tayo. Wow, andito na tayo sa lake guys. Grabe, hindi ako mapaniwala, nasa Switzerland na ako. Hee, ang saya tingnan nyo ron oh. Yung mga building nila. Tapos may flag ng cross. Yung flag nila na red. Hindi ko alam kung red cross eh. So ayan. Kompleto na yung araw ko kasi nakita ko na. Tingnan nyo guys yung lake nila. Ang linaw ng tubig. Hindi ko alam kung kita sa video. Tapos syempre may mga duck ulit. Pakita ko sa inyo. Ang ganda rito. Nakaka-refresh. Ayun yung mga duck oh. May tatlong bibe akong nakita. Tatlo talaga sila. 3 pieces. Ayan oh. Yung mga bibe, kalapate, swan. Magkakasama sila dito. <laughs> Kaso panghi dito eh. Amoy ipot ng ibon. <laughs> Tignan nyo guys yung view. Charan! Ang ganda, diba? So ayun yung view dito sa Zurich. Yung simbahan. Tapos yung mga bahay. Tingnan nyo guys oh. Nakaka-amaze tignan. Siyempre hindi tayo sanay sa ganitong view kaya kailangan mamangha na tayo. Titigan na natin. Ang ganda pa ng daanan.
So feeling ko mas okay yung daanan dito kumpara sa Netherlands, sa Paris, kasi madali mo lang mahihila yung trolley mo.
Oo.
Diba? Hindi masisira yung trolley mo dito. Tapos yung mga puno, taglagas. Actually, dapat spring na ngayon eh. Pero hindi ko alam bakit mas sobrang lamig pa rin dito. Siguro, ganito talaga dito. Hindi mo mararamdaman yung init kasi nga nandito na tayo sa Europe. Ayan oh, ang ganda guys. So, tingnan yung simbahan doon, oh. Diba? Tsaka ang linis niya. Although may mga ilang-ilang basura lang ng mga yosi. Ayan. Baka hinangin lang yan. Ayan, ang ganda guys, tingnan nyo. Wow. Kaya lang, kung may oras pa kami guys, gusto kong bumaba dyan, oh. Papunta dun. Kasi ang ganda magpicturan dun sa lugar na yun. Tapos, ayun yung view. Diba? Ang ganda. Tapos dito tingnan nyo yung simbahan. Ang ganda. Meron din silang orasan. Ay naku, alas 10 na pala. Kailangan namin mag-check out ng 11 o'clock. Grabe guys, maubos na yung battery ko dito sa GoPro ko. Kaka-video. Kasi ang ganda lahat ng tanawin dito guys. Ang linis talaga ng tubig. Nakakatuwa. Ayun na, makikita mo medyo green doon na. Siguro kung ganito rin kaganda yung Ilog Pasig, ang ganda no? Ang cute ng mga souvenir nila guys oh. Diba? May mga mug. Ay, kung pwede lang bilhin to lahat kasi ang gaganda, pero hindi pwede. Kasi over baggage na tayo. Ang dami rin natin nabili dun sa ibang lugar na napuntahan natin. So may mga rep magnet. Magkano yung rep magnet nila ka? Ha? 850 isa? Mahal ah. 8 euro 50 fils isa, amal. So huwag na kayo ma-surprise. Huwag na kayo ma-surprise pag hindi namin kayo nabilan dito ha, ang mahal. Ayun si Heidi. Kilala niyo ba si Heidi? Yung cartoons, no? Sikat pala siya dito. Grabe, ang ganda rito sa Switzerland, no? Siguro kahit sa video panoorin mo lang, ma-amaze ka na kasi ang ganda eh. Lalo na siguro, lalo na sa personal kapag nandito kayo guys, daanan niyo tong Zurich, yung malapit sa lake, kasi ang ganda niya talaga. Ayun no, ang dami mga turista na ngayon nagdadatingan kasi syempre parang mag-alas 11 na ng umaga. So, ay, nakakatawa dito sa Switzerland. Parang siya na yung pinakamaganda kong napuntahan dito sa Europe. Aside from Netherlands, siguro ito yung number 1 sa akin. Ganda eh. So, nandito pa lang tayo sa Zurich ha. Pupunta pa tayo sa mga lugar dito. Tignan nyo guys yung view namin sa kanan.
Napaka guys, napaka. <laughs>
Diba? Ito naman guys yung mga puno. Napapansin ko dito sa Europe, ang daming ganitong klaseng puno dito. Alam nyo ba kung anong tawag dito sa puno na yan? Hindi ko alam eh. So ayan, di ba? Ang ganda. Kahit saan dito, ang ganda.
Ang ganda ng mga tram dito guys. Ang high-tech niya rin. So guys, gumamit kami ng Swiss Pass. Yung Swiss Pass, siya yung parang ticket mo o pamasahe mo pagsasakay ka ng mga transportation dito sa Switzerland. Magkano yung binayad natin boys sa Swiss Pass?
982 per head yung binayad natin.
982 dirhams.
Pero good for 3 days na yun sa buong travel natin. Yan.
Iyon, 3 days na yun kasi more than 3 days kami dito sa Switzerland. So dumating kami kahapon. Tapos nag-avail kami ng Swiss Pass ngayon, 900. Ahead of time ba yan boy? O dapat kahit within the day?
Oo, pero pwede rin naman ata ano, same day, oo.
Same price lang. So parang same price lang naman. Check nyo na lang guys. Pag pupunta kayo ng Switzerland, bili kayo ng Swiss Pass para hindi masyadong, although mahal siya, 900 dirhams.
Oo.
Hindi namin alam kung magkano sa francs. Pero kung taga Dubai ka, 900 dirhams, malaki na yun.
Oo.
Magkano sa peso? Mga nasa 14,000 pesos, di ba?
14,000 lang siguro yun, oo.
Public.
Ginamit lang namin yung Klook. Kaya Klook, baka naman.
Klook. <laughs> Klook baka naman ha. So ayun guys, so kuha kayo sa Klook ng Swiss Pass.
<laughs>
So alam ko yung Swiss Pass pwede nyo rin gamitin sa mga water transportation nila, may mga free. Diba may mga entrance.
Oo, sa bus, meron pa mga free museum.
Sa bus, museum, sa mga red light district.
Ferry, yun nga.
De, joke lang. Walang red light district dito guys ha. So ayun lang yung Swiss Pass, suggest namin kumuha kayo. Lalo na kung magstay kayo ng matagal, lagi kayong transport, transport, punta kayo dito, punta kayo doon. Mas okay, di ba? So ayun yung tips namin sa inyo. So ngayon guys, nandito naman tayo sa Street Food Park. Tignan natin kung ano yung mga bili-bilihan dito. Tingnan mo parang mga iba't ibang bansa ata to. May mga entries sila. Tignan natin kung magkano yung presyuhan. Oh, may panlaban pala ang Pilipino. Oh, yun oh, Philippine stall. Hello, sarap. May pansit, may mga sisig. Lumpia. 19 francs. Hello, madam. <laughs> Sarap naman ito. Meron palang Pilipino dito. <laughs> Wow. Talaga? Talaga. Hindi, kararating lang namin dito.
Ay, hindi po.
Ayun o, may Filipino entry pala dito guys.
Pwede.
Ayan, so dahil nag-crave kami sa Filipino food, umorder kami ng Filipino food guys. Ayan. Pansit, meron kaming lumpia, inasal, sisig na rin kasama yan. Tapos may pipino-pipino. Sila bumili sila ng Taiwanese food. Since na marami naman dito sa Dubai, pero nagki-crave kasi kami sa Filipino food.
Hi guys, so nandito na tayo ngayon sa train. Hintayin na natin yung train na dumating. Alas 1:10 ng hapon na alis yung train. Papuntang Luzerne. Diba? Luzerne, Visayas, Mindanao. Parang ganun. <laughs> So ito yung train na sasakyan natin guys. High speed train to. So mabilis talaga yung biyahe kahit pumunta ka sa iba't ibang bansa. Mula sa Amsterdam, Belgium, Paris, Switzerland, Germany. Kaya mabilis lang yung mga train kasi ano siya, parang bullet train tawag dito. So papunta na tayo ng Lucerne for how many hours? Parang 1.5 hours yung biyahe natin pa Lucerne. Excited ka na ba, Kuya Aloy?
Yes, excited na po sa Luzerne.
Yes, we are excited sa Lucerne dito sa Switzerland.
Luzerne, Visayas, Mindanao. Ay, sorry. Ay, Zurich.
Nasaan ba yung
Zurich po. Hindi na maulit.
Okay, card. Diba? Para siyang yung pintuan niya parang ano, preso. Kasi ito yung loob niya. Wow, nice. So, dito lang tayo kasi kailangan natin magtipid. Sobrang mahal na ng gastos natin dito sa Europe. So, meron tayong 4 bunk bed. Tapos yung CR niya, maliit. Kasama ng washroom. So, ang ganda niya. Okay na rin to. Pero mahal na nito ah. Hello guys, kasama ko si Kuya nyo Aloy kasi yung dalawa nagsishopping. So hayaan muna natin sila, si Kuya Aloy muna ang kasama natin. Ano masasabi mo dito sa lugar na to? So ngayon guys, nandito pala kami sa Lucerne. At parang ilang oras ba ang biyahe nito mula sa Zurich? Mga isang oras lang mula sa Zurich via train.
Isang oras lang.
Yung train nila ano naman mabilis kaya ano siya, maganda, magandang sakyan. So ayan guys yung harapan namin, papakita ko sa inyo. O diba, may mga mountains na may snow. Tapos ayun pa dun sa likod. Grabe ang ganda rito. Oh. So ayun yung mga mountain dun sa likod. So naka-green, let's go. So ngayon kasi medyo malamig. Pero makikita mo marami mga turista dito na galakad-lakad. Ayan. So ayun yung background natin guys. Sobrang ganda rito sa Switzerland. Yung parang kahit saan, picture perfect. Kahit yung mga building nila, tapos may mga parang simbahan pero mukhang kastilyo, mukhang castle ba? Ayan. So finally nakarating na tayo ng Switzerland. Ang saya. Masaya ka ba?
Yes, sobra.
Masaya din. Masaya din yung dalawang nagsha-shopping dun. Ang dami kasi nilang pera eh, kaya kami naglalakad na lang kami <laughs> kasi wala kami pera. Ubos na yung pera namin. Meron man pero hindi natin pwedeng gastusin kasi kailangan pa natin paghandaan yung mga susunod na araw syempre.
Kapag problemado ka, lakad-lakad ka lang dito, <laughs> wala na yung problema mo. Ang problema mo lang yung pera. Ang mahal kasi dito sa Switzerland. So tingnan natin yung mga bilihan ng tinapay dito kung magkano. Yan, ang sarap videohan lahat guys. Alam mo yung hindi ka magsasawang videohan. Kasi ang ganda ng lugar nila. So ayun yung mga tinapay. Tingnan natin kung how much. Oh, may mga 2 euros. May 1 euro. May 1 point. Ah, mura na lang din kahit papaano. Kahit papaano afford naman natin bumili ng tinapay dito. Again, ang daming swan dito. Nagkakagulo sila. So, ay, pinapakain siya ni Kuya. Oy, enough na yan ha. Ubos na yung francs ko. Ang mahal ng tinapay na papakain sa inyo. 3 francs ba naman yung tinapay? Papakain mo lang sa kanila. Pero nakakatawa silang tingnan na yan. Isa nyo. Try naman natin tong bridge nila. Ito sikat sa Lucerne, itong bridge na to. So ito try natin daanan kung ano bang ganap dito sa bridge na to. Tingnan mo yung tubig, ang linaw oh. Diba ang linaw? Malinaw yung tubig tsaka malinis guys. Sobrang linaw. Kasi ito yung bridge, try natin. Kahit saan maganda talaga rito. Picture perfect tong lugar na to. Punta tayo dun sa may church dun sa kabila. So ito, ang bridge na sikat dito sa Lucerne. Parang made of wood. Oh, made of wood nga siya. So yan, ang ganda. Diba? Ayan. Kaso sobrang lamig naman. Tapos kita mo yung view. O yan yung view. Tapos ayan, gawa lang siya sa mga wood nga lang siya gawa. So ito naman guys ang Starbucks nila dito. Check natin kung magkano. Hi guys, mas mahal. 25, 24.90. So ayan, Switzerland. Mas mahal dito. Binili lang tayong isa. Tingnan nyo guys, iba-iba yung kulay ng puno. Merong red, merong purple, diba? Tapos merong yellow, green. Tapos yung mga bahay ang gaganda. Ay, ang ganda rito. So ito, akitin natin to guys. Dahan-dahan lang tayo kasi ang mga tuhod, medyo yayay tayo ng konti. <laughs> Ay, grabe. Ang ganda rito sa Switzerland. Kala mo nasa paraiso ka. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan yung view. Grabe, ang ganda. Akit pa tayo konti. Hindi ko alam kung ano meron dito. Palasyo. Palasyo ata to. Ayan. Ang ganda.
Tingnan nyo naman yung view guys. Ma-amaze kayo talaga sa creation ni Lord kasi ang ganda eh, di ba? Ay, ayun dun. Yung po yung mga bundok doon, ang gaganda. Makikita mo rin yung lake. Sa banda na yun may lake tayo. Tapos, yung view ng mga bundok, ayun oh. Diba guys? Sobrang ganda niya. Doon tayo nang galing bumaba. Paakyat. Ito guys, sa tuktok. Ayan, yung malaking clock. Tingnan nyo. Alas 7 na, 7:05, pero maliwanag pa din. Kasi ito guys, akyat tayo dito sa hagdan. Papunta na tayo rito sa taas. So ayan, parang para dun sa view na maganda raw. So i-check natin. Guys, nung nag 7, tumutunog siya dito. Ayan o. Guys, we made it. Nandito tayo sa tuktok ng clock tower. So, pakita ko sa inyo yung view dito sa ano, grabe ang ganda oh. Tingnan nyo. Ganda oh. Nanginginig na yung tuhod ko kanina kasi nakakalula siya. Tapos tingnan nyo rito guys, meron dito mga pera. Iba't ibang bansa. Hindi ko sure kung para saan tong premyo to, pero makikita mo yung Philippine peso.
May collector daw siya.
50 pesos. Tapos ano pa ba? May US dollars. Wow! Grabe ang ganda guys. Tingnan niyo yung view. Sobrang ganda. Grabe guys, hindi ako makapaniwala. Nandito tayo sa tuktok ng the wall nila dito sa Lucerne. Ay, napakalamig pero tiisin natin ng konti. Sinisipon na ako sa sobrang lamig. Pero nakikita niyo yung view, sobrang ganda. Ang sarap pagmasdan. Tapos yung mga bahay, ang gandang tignan. Umuusok yung mga chimenea nila. Ayun oh. Diba? Tapos yung mga puno, iba-iba yung kulay. Mayroong red, green. Siguro pag autumn, maganda rin yung kulay niya. Pero nakakalula, nalulula ako sa taas. Ayan. <laughs> Alam niyo naman, takot ako sa height, diba? Pero sobrang ganda. Ay, ang ganda ng Switzerland. Ang ganda ng gawa ni Lord, no? Ah.
At yan nga ang ating Lucerne at Zurich, Switzerland tour dito mga master. Ano masasabi nyo sa ating mga papuntahan? Nagustuhan nyo rin ba? Comment down below. At dyan nagtatapos ang ating part 1 vlog dito sa Switzerland. Meron pa tayong part 2. Abangan nyo yan mga master. Salamat po!